Nasabi ko na atin yan. What more can I say? Sabi, ah, okay. Iyo pala yan. Oh. Sige, okay lang. Hindi naman humihinto. Ano, ba, ano bang assertion gawin ko? Tapos gusto ng yung iba kasi daw sabi ko mag-jet ski ako. Tingnan mo ito mga gagong pulis. Naniwala rin. Pagkabugok. Sabi ko, pag ako ang minay-confront, eh, pakatawa lang yan, kampanya yon eh. Sasakay ako ng jet ski, pupuntahan ko yan. Runway pa lang noon. Runway pa, ang bilis ng ano eh. Sabi ko, magdala ng jet ski, magdala ako ng flag. Tapos itayo ko doon. Sabi, itong ugok na kasama ni Trillanes, wala namang ginawa itong putang inan to. Nag-mutiny-mutiny. Pagdating ng pulis, nag-surrender. Hmm. Trillanes, malaala ko. Kaya ipakita ko yung buong Pilipinas, magtakbo yan. Pag ganun-ganon sa Makati, kala mo, so ito. Ito na ang mga Pilipino natin na nationalist. Pasigaw-sigaw. Tapos pumunta ng peninsula, eh. Ninakaw lahat linen na maganda, mga kutsara, tinidor. <laughs> Lahat. Pati yung piano, karga kung sino na mga iyak-iyak yung puti. <laughs> Niransak lang, tapos pagdating ng pulis, nagsurrender. Tapos ngayon sila yung akala mo mga crusading, crusading idiots. Puro arte lang. Look, prangka tayo. They want me ousted. What's behind it? Itong si Trillanes. Wala, sundalo, mas buti pang security guard dito. And his ilk. Sino ang isa? Si De Lima. Gusto na niya akong paalisin. Wala naman akong ginawang exhibition. Putang ina. <laughs> Pangatlo, si Leni. Eh, natural. Kasi bakit pa siya maghintay kung nandyan yung opportunity? Barilin na lang yan si ano. Well, so look at the people behind. Kagabi I was asked at the airport sa press con when I asked, uh, what can you say about the plan? You have the numbers. Sabi, look, oh, guys, ladies and gentlemen, we just had have had the elections.
Uh, it's too early to be ousting people. Let Leni, alam mo, hayaan mo siya. She has also to take a stand. I understand that. It's always the contrapelo yan. And that is natural sa politics. Pero yung to be ousting, wag mo. Too early, kakatapos lang ng election.